Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. So mga ka-sounds, kung makikita ninyo, bali binabaklas ko ulit dito yung ating mga speakers. So yung gagawin ko dito, ipapakita ko lamang, may nagtatanong din kasi sa atin dito about sa pag-set up ng aking sub. Kung paano ko i-wired ito sa ating mga amplifier, yung ating Joson Earth 1.5 tapos yung ating Braodway na VX20. So ganyan lamang kasimple yung topic natin. Wala muna tayong sound check dito. So abangan nyo pala, may bagong darating sa atin dito na video okay player. So in-order ko ito dahil saktong-sakto ito, malapit na yung December. Yung mga tao kasi naghahanap yan ng mga murang mga video okay player. So yung model nito is HDT. So sana maging okay yung ating video okay player na ito pag dumating. So i-ano natin, ite-test natin ito sa mga amplifiers dito, sa mga speaker, kung ano yung tunog ng ganitong klaseng video okay. So sineset up ko muna dito yung ating mga box para ipakita ko sa inyo, sa mga para lang ito sa mga baguhan natin na mga followers. So enjoy watching lang muna mga ka-sounds. So mga ka-sounds, bali ito yung ating mga speaker. So kada speaker natin, pares-pares na yan ah. So apat tayo na Joson NBS 1212 dito, tapos apat din yan na 1000 na watts na Braodway. So yung ating Joson NBS 1212 nasa 1200 watts ito. Bali sa wire naman na ginamit ko, yung kada dalawang box natin na yan, number 16 ito na wire na speaker wire. Yung dalawang speak on naman natin na ito, bali naka-parallel connection tayo dito sa isang wire. So kung makita nyo, no, nilagay ko yan, nilagyan ko lamang yan ng electrical tape dito. Pero nakatap yan dito, hindi sa loob, dito lang yan nakatap banda. So naka-parallel connection tayo. So ganyan yung kanyang posisyon ng ating mga speak on dito. Yung speaker wire ko na ito, bali apat na pares ito pang sub sa ating NBS 1212 at saka sa ating Braodway na 1,000 na watts natin na BWH 12 1K Pro. Yung connection ko pala dito sa ating mga speaker, parallel connection ito, naka 4 ohms load ito pag niload natin sa ating amplifier. So ganito yung kanyang posisyon sa aking mga pang sub na speaker. Para lamang ito sa mga baguhan, no, sa mga nagtatanong dito kung paano ko kino-connect yung mga pang sub ko na speaker dito. So yung ganitong speaker natin na pinakita, ganito yung kanyang posisyon yan. Bali, connect tayo dito sa isa.
sa ating isang speaker box. Tapos ipaparallel natin yan sa isang box natin. So ganyan lamang ka-simple. Sa Braodway natin ganyan rin yung style niya, no. Tapos dito rin sa taas natin ng mga speaker, no. Nakaganyan rin yan. Bali, connect natin yan dito sa ating speaker box. Tapos ipaparallel natin yan dito sa kabila. So ganyan yung ating posisyon ng mga wire sa ating mga speaker box pag sa sound check tayo. So sa Braodway naman natin, same lang naman na setup. Gagaya rin yan, may dalawa pa akong wire na nakaganyan. Ganyan din yung connection na nakaparallel. So sa pagtap ng ating amplifier, bali papakita ko sa inyo. Ito yung ating mga amplifiers. So matagal-tagal na rin na hindi tumutunog yung ating mga amplifier dito. So dahil sa palaging umuulan. So ipakita ko lamang sa inyo yung pag-connect dito sa likod ng ating mga amplifier. Bali ito yung ating mga amplifier na ginagamit sa Joson natin na NBS, yung Joson Earth 1.5. Tapos Braodway VX20 naman yung sa apat natin na 1,000 watts. So pag nag-connect kayo, ganito lamang, no? Sa mga baguhan lang ito, sa mga naku-curious, kasi marami rin nagtatanong sa akin ito eh. Hindi ko lang napapansin yung mga katanungan nila. Dahil sabi ko madali lang naman yan i-connect. So igawan ko na lang ng video dahil wala pa naman tayong content sa ngayon, no? So mga kasounds, bali ito yung ating Braodway VX20, yung likuran niya, no. So same lang naman yan sa Joson Earth 1.5 natin na may left channel at saka right channel dito nakabitan ng speaker. So kahit na may plastic yung aking amplifier na rack na ginawa dito, pinapasok pa rin ng alikabok, no. So grabe talaga dito yung alikabok ngayon dahil ginagawa yung kalsada, palaging dumadaan yung mga mixer. So dahil yung kinabit natin ng mga speaker is yung Joson NBS 1212, dito tayo sa Joson Earth 1.5 magpapakita ng sample. So ganito lamang ka-simple, no? Ito yung dalawang wire natin kanina na nakaparallel sa apat natin ng mga speaker na yon, no? So ganito lamang kasimple yung pag-connect. Bali yung ating Joson Earth 1.5, naka-stereo tayo dito, tapos naka-activate ito for sub sa mga ano niya dito, no, sa mga switch button niya. So ganito lamang kasimple yan, no? Connect nyo lang yung mga wire ninyo dito sa ating Joson Earth 1.5. Tapos yun lang yung ating mga amp na ito, dumadaan ito sa mga crossover, sa mga processors na, pero may mga tutorial naman ako kung paano mag-connect ng mga ano, no, ng mga processor. So kaya pinakita ko na lamang talaga sa inyo dito yung pag-connect ng speaker wires. Tapos kung ikakabit ko naman yung ano, yung Braodway VX20 sa mga apat niya na speaker din doon. So ayan, make sure lamang na ano na nakakapit ng maayos yung wire natin dito para hindi siya mag-loose, kasi pag maluwag ito, magko-cause yan ng ano na mag-iinit, mag-i-spark yan dito. So yan minsan yung nagtataka yung iba kung bakit natutunaw dito yung kabitan ng speaker. So pwede rin na gumamit kayo dito ng ano ng speak on, ito pala, speak on sa channel 1, speak on sa channel 2. Pero mas gusto ko yung ano, mas gusto ko yung Nakaganito na lamang kasi sigurado talaga ito na ano, na kapit na kapit yung mga wire. Kung gumamit kasi ng yung iba kasi pag gumagamit ng speak on, minsan maluwag yung speak on kaya nagkakaroon doon ng ano, ng spark. So yan din yung kadalasan na nasusunog yung mga dito banda, no, sa kabitan sa mga speaker terminal. Pero siguro mas magandang klaseng speak on yung gamitin para sigurado na kapit na kapit yan dito. Pero sa akin ganito na lang eh. May nag-advise rin kasi sa akin na ano, na isang former na ano, na operator ng soundsystem, mas maganda daw na dito daw kinakabit. Pero hindi lang ako sure, ganyan yung experience niya. Kaya ginaya ko na lang kasi para sa akin sakto, okay rin na ano, na dito rin magkabit para at least kapit na kapit siya talaga. Ayan, oh, pwede mo siyang i-lock. Gumamit ka lang dito ng screw siguro na flat dito para mas maano siya, no, ma-press siya. Pero hindi naman masyadong press na baka masira naman yung speaker terminal nyo dito. So mga kasounds, I think hanggang dito na lang muna yung topic natin. Abangan nyo pala yung bagong video okay player natin na in-order sa ano, sa Shopee. So HDT ito na video okay player. Bali DVD version, yung mura lang muna yung kinuha natin para makatipid-tipid tayo dito. So yan yung ating mga speaker, no, yan. Sa mga update ng speaker natin, okay na okay pa naman yung mga speakers natin dito, yung mga Joson, yung ating mga Braodway na BWH12 1K Pro. Tapos yung ating Joson NBS 1212. Ayan. Ito yung Live Pro natin. Sa Live Pro naman natin, bali isa-isang speak on yung kinakabit ko dyan. So mga kasounds, hanggang dito na lang muna yung video natin. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.